Guys, morning. Sensya na at hindi natin natapos na maayos yung vlog natin kahapon. Nakauwi na ako noon galing Mercury. Napainom ko na rin ang tatay at ang nanay ng kani-kanilang gamot. Ganon din yung gamot ko, nabili ko na rin guys. So, ayun, natapos din yung gawain ko sa kanila, pati yung gawaing bahay. Ayun, tapos hindi ko na na-vlog. Eh, sobrang pagod na rin ako guys. So ngayon yung karugtong nun, magluluto tayo ng simpleng ulam. Okay, panoorin nyo muna. Dito muna kayo. Ayan. Ayan. Ewan ko kung nakikita nyo ko. Ayan. Ayan. Magluluto tayo ng hotdog. Sino nakarelate dyan? Luluto ng hotdog. Ngayon, hinaan natin ang apoy. Lagyan natin ng mantika. <clears throat> Painitin natin ang mantika. Tapos, saka natin ilalagay ang hotdog. Tapos yung ham.
Ayan. So ngayon, pakikita ko sa inyo. <clears throat> Ayan yung hotdog at yung ham. Pumuputok-putok. Babaliktarin na natin siya. Ayan. Ganyan din yung hotdog. Ayan. Hi guys, ayan. Puntahan na natin yung kaibigan natin. Kaibigan natin na kababayan from, ano din siya, from Cebu. Makikita nyo kung saan banda yung tindahan. Yan, binabaybay natin to. Kung saan tayo bibili. Yan, makikita nyo siya. Meet and greet. So, yun. <clears throat> Yan. Mangilan-ngilan na hakbang. Ito, gotohan yan. Ito ang car wash. Yan, yan ang God's Gotohan. Yan, God's Gotohan yan. Ayan siya. Ayan naman. Ito yung daan. Yan yung gym nila. Itong nasa kaliwa naman. <coughs> Gym yan. Tapos, may katabi na events place. Tapos, ang susunod na events place is school. At ito naman, sa likuran ng bahay natin, <clears throat> May bago na vet clinic and pwedeng dyan natin papaliguan yung ating alagang pusa. Tawag dyan, Pet Shield. Tapos dito, yan, nandito na tayo. Yan ang kanyang pangalan. Ay, wala si Maricel. Si Kuyang nandito. Magkano yung best clean mo? Yan.
Tanong mo lang si Kuya. 100%.
<clears throat> Ayan, dito ako bibili ngayon. Magiging customer nila. Ayan ang school. Ayan ang events place. Ayan ang Gym Gyman sa taas. Ayan. Tapos ito, kainan din yan. Ang pangalan is Damgo. Bisaya yan for Damgo. Tagalog, panaginip. Yan. Tapos sa kabilang gilid, ayan ang Pet Shield. Tapos ayan ulit ang daan papunta na mini stop. Yan. <clears throat> So yan, tinatanong na ni Kuya ang magkano ang price. So yan. So ito yung kanilang mga binibenta for our pet dog and cat. Oh. Diba? Ayan. So mamaya na lang ulit. Ito naman yung daan papunta diretso. Ingay ng aso. Papunta tayo ng Julie's. So, ayan ang integrated Westfield Science School. Ito yung merong Sweet Tooth na may laundry service. <coughs> Ayan, at ito yung nagiging parkingan nila. Ayan, papark pala siya. Ayan. Ayan sila. Yan, tas ayan ang suki natin na fishball. Babalikan kita, suki, ha. Hi sa vlog. Ayan. Si Kuya, suki natin yan siya. Sa fishball. Pero ito yung kay na Ate Belen na laundry. Yan. So tayo ay bibili muna. <coughs> Anong Hyro? May nakalaya na naman, oh. Yan ang papasok sa atin. May nakalayang papa, ano, dog.
Ngayon, dito tayo. <clears throat> Ito yung bakery na masarap ang pandesal. Yan. Tapos itong talahib na to. Dati yan, merong fishball and yung mga hotdog, hotdog, ganyan, yan. Yung talahib na yan. <clears throat> Yan. Tayo ay pupunta na ng Julie's. Yan. Fitpad. Sa baba niyan, Black Scoop. Dati. Enaluge. Yan. So, ito naman, Uncle Moe's na shawarma nila. Tapos dito yung Cebuana. Yan. Ito yung kainan na kutsina, garahe. Dito tayo nabili ng pagkain, which is Amazing Thailand. Erawan. <coughs> Ay, ayan na yung Julie's. Pila na. Para sa mainit na tinapay. Ayan na. Labanan na ng pila ngayon. Yan, dito na tayo. Hi guys! Welcome back sa channel natin. Ayan, nakarating na ako dito sa laundry shop namin. And hindi ko na kayo na video na natuloy kasi pagdating natin doon kanina sa binibilan natin ng pagkain sana ng mga aso ko at pusa, ay ng pusa ko at saka ng aso ng kapatid ko, I mean, eh pagdating natin doon wala si Maricel. Iba yung nagbabantay guys. So, hindi pala siya naka-duty pero chinachat ko hindi naman nagre-reply ang atin yung Maricel. So, ayun, ang ending, nakausap ko yung tindero nila, si Kuya. Tinanong ko ngayon kung magkano yung price ng buhangin nila para sa pusa natin. Kasi nga, yun yung taihan ng ating mahal na Pumpkin, ang pangalan ng aking bunsong babaeng Junakis na Persian. Eh ngayon, hindi niya alam ang price. So, kailangan pa niyang i-chat yung ate daw niya. Eh, yun daw yung nakakaalam ng price. So, sayang naman. Hindi ko na binalikan. Hindi ko na binalikan, lalo na bibili rin ako ng pangmerienda ng nanay at tatay. So, dumiretso na akong Julie's. So, yun yung makikita niyo sa video na dumiretso na tayo ng Julie's. Doon na tayo bumili ng tinapay na nanay at tatay para may merienda sila ngayong oras. So, pag uwi ko noon kanina, sakto naman, sakto, di ba? <laughs> Sakto naman, nag-chat itong pinsan kong si Ate Julia. Ang sabi, kailangan daw niya ng Katuwang dito sa shop kasi nga siya ay may kukunin sa Palawan. So walang magbabantay at maiwan dito. So dumito tayo since manager naman tayo, ayun. So balik tayo guys. So yun guys, bumalik ulit tayo, ayun. Eh, dumito muna ako, yun. So tumulong ako, ayan. Eh, may magke-claim. Pinapunta ko munang pabarya muna siya kasi hindi ko pwedeng iwanan ng shop. Sabi ko, pabarya muna siya para sure. Ayan. Alibadbaran ako dito sa buhok na to guys. Itinatakin ko siya kasi nakapuyod na. Ayan. Ngayon, lumalabas dito sa gilid-gilid yung mga ganyan. Ayun. Anyway, ayun lang. So, naisilong na. Ayan na lang yung inaantay na matuyo para matiklop. Ayan. So, ayan ang iba. Nailagay na. So, yun. Yun ang kaganapan ngayon, guys. And dito ko natatapusin yung vlog na to, guys. Kasi kagabi hindi tayo nakapag-outro, nakapag-close. Sige, guys. So, bye, guys. Sa silent viewers, sa silent supporters. Salamat sa inyo. At salamat kina Ate Otik Channel, Ate Lele ng Buhay Bukid Channel, kina Mr. Gingayan, kina Ate Mercy Channel, Maya Mia, kay Inday Sis Maya Mia, yan. Maraming salamat. Lahat-lahat sa inyo lahat. Salamat. At nasa-shoutout nyo rin ako na para bagang nandyan din ako sa malapit sa inyo. Ayan. So maraming salamat sa inyo guys. And love you all. Bye! Hi mga kapanuhot. Ayan. Nagbabalik tayo. Ayan. So, yung continuation ay eto. Ito yung continuation nun. Katong gahapon nga mga kapanuhot nga kanang nagbili tayo ng gamot ng aking nanay ug papa. Nya para nako pod ning palit sad ko. Syempre kay hindi naman ta bumabata, so padulong patag tigulang mauna. Kaya yon guys. So mga kapanuhot nato diha, mga tanang mga Bisaya ug tanang mga Cebuano nga pareha nako. Hi diha sad kang Maricel. Ikaw girl ha, hindi ka pumasok. Nagpunta ako ng shop, akala ng shop ninyo, akala ko andun ka.
Meet and greet sana yon. Char. <laughs> Bibili sana ako. Hindi na lang ako bumili kasi yung tindero nyo hindi man alam ang mga pricing. Uy, nagdali-dali ako. Nagtanong pa. Unya, apiki na sa oras. Unya, mga kapanuhot, ayan. Si Maricel kasi, friend natin. Nakilala natin gahapon or yesterday. Ayan, tapos nag-try akong bumili ngayon. Sa makikita nyo sa vlog, naglakad tayo papunta sa kanya. Yun pala, iba. Nagulat ako. Sabi ko, asan si Maricel? <laughs> Diyos ko. Iba, nagulat ako. Sabi ko, asan siya? Ba't nawala? Ayun. Tapos hindi pa nagre-reply. Tikasan kay kandako, Maricel. Tikasan kay ka. Hindi pa nagre-reply sa chat. Tapos yung may nag-add sa akin, hindi ko man alam kung boss ba niya yon. Hindi man nagpakilala, uy, hindi man nag-chat. Nga ako si ganto, ganyan, hindi ko man kilala. <laughs> Kaya hindi ko pa siya na-accept. Kaya kayo guys, lesson dyan, pag i-add nyo ako, kasi hindi ko talaga ina-add kung hindi kayo magpakilala. Kasi nga marami ng scammers, marami na ring gumagaya ng mga picture. Talamak na yan. Marami nang gumagamit ng ay number mo, identity mo, magulat ka na lang na kahit yung bangko mo. Gulat ka na lang, hindi ka nag-withdraw pero nag-withdraw daw. Di ba? Nahahack nila. Kaya yun guys, kaya kung mag kayo sa akin, magpa-shoutout or i-add nyo ko sa Facebook, ganyan. Magpakilala man kayo, oy. Yung parang before kayo maglagay na message, "Hi, ako si ganyan." Sus, kadali ra, oy. Anong di man na mabuhat. <coughs> Gihutoy ng bayot kay na. Piti mang initag yun. And then, mao, ayon si Maricel, tikasan kay kandako mo, palit unta kog bus para sa akong iring gilaygit. Unya, pagdating ko doon, iba yung nagbantay sa ko, ay, asan si Maricel? Hindi rin daw niya alam. E di tinanong ko yung paninda, sabi ko, magkano yung lupa na para sa pusa, yung taihan, ganyan. Hindi rin niya alam. So, nagtagal-tagal kami. Sabi ko, hala, baka hanapin ako sa bahay kasi ang tagal. Hindi niya, Diyos ko, hindi nga niya alam yung price. E di, i-chat pa niya. Tapos yung amo naman niya, hindi naman din nagre-reply din agad. Ay, Diyos ko po, sabi ko, ano ba ito? E di, umuwi na lang ako. Sabi ko na lang, babalik ako. Pero hindi na ako bumalik. Si antagal. Eh, baka magalit na yung nanay at tatay ko na saan na yung tinapay, di ba? Baka sabihin, nadaganan ka na ng bikiri.
Kay kadugay. <laughs> Mao na. Kaya ni uli na lang jud ko. And then maayo unta kay pag uli kay gitawgan ta sa akong inahan, sa atong bossing ug atong papa nga anaa didto imong igagaw dito sa shop niya kanang atimanon sa nimo kay naay kuhaon og kwarta sa Palawan nya. Oto dagan-dagan ang bayot oy. Dagan-dagan ko didto. Dayon ayun, doon tayo nag <clears throat> bantay. Then na meet and greet ulit natin yung pupunta dito na bagong assistant. And then okay man daw siya kasi may hagdan. Sabi ko, akyat panaog tayo niyan kasi yung tray, iaakyat kapag papakainin yung dalawang matanda. Tapos ibababa din natin yung tray ng mga pagkain. Sabi ko, akyat baba. Yun pala, nasabihan din siya ng pinsan ko na si Ate Julia na doon may hagdan, okay ka lang ba? May hagdan, akyat panaog, ganyan. Okay man daw siya. And bago yon, na-chat natin yung nagreto sa kanya. Shoutout kay Ate Arlene. Ayan, suki namin sa laundry. Tapos siya yung nagreto kasi yun daw ay ano niya, hipag. Ay, ano, bilas. Bilas pala is ano, <clears throat> parang ano tawag doon kasi yung asawa ng anak ni Ate Arlene, nanay si ano, Ate Shirley. O basta ganon. Bilas siguro, magbilas or o yun, basta ganon. Oh. Magbalae. Ayun, magbalae sa Tagalog. Ayun, so yun, nagluluto din tayo ng sinigang. So titikman na natin. Sandali, antayin niyo ko. Ayan ang ating sinigang.
Wala gyapon ni sila mahuman.
Oh, yan ang ating sinigang guys na niluto ni Ate Julia and ako. Yan ang kanin. Okay, iakyat na natin. Mga unta ninyo guys, na bulad nga nabilin, sagol sa bahaw o sinigang o napatay kape kana. Nya diha na ako itimpla, napanay gamay nga kape.
Duhot, guys.
O nya dukot ni siya, dukot nga kanang bahaw.
Ko, guys, gidukot man, guys.
Bitaw kini tapa nga nabilin o kana adoy init-init pagsabaw. So yun guys, dito ko muna tatapusin ang vlog na ito. And kita-kits na lang sa susunod. And thank you for all my silent supporters and silent viewers. Thank you din kay na Ate Mercy Channel, Ate Otik Vlog. Nakausap ko siya kanina.
Ay, hindi pala nakausap. Nag-comment ako, nag-reply siya, ayan, sa kanyang channel nga nagkaon sila kanang vlog niya nga gabiing dako. And nagpray ko nga sana ma-okay na si Alchel, hindi na siya, hindi magbigay ng problema sa kanyang mama Utik. At nagpray ako na sana ma-okay sila. Kung nasan si Alchel, sana safe siya. Pinagdasal ko rin yan sa Panginoon para hindi mag-alala ang nanay. And lahat sila pinagdasal ko rin. And thank you sa lahat sa inyo. And to all my supporters nga kapanuhot, salamat kaayo sa tanan. Kay Ate Mercy Channel, salamat pod. Kang Ate Lily ng Buhay Bukid Channel, salamat sa pag-shoutout ate kay Muraratag na Asdool. And kanang salamat kaayo. Bye!